Nationwide.
Hinimok naman ni Senador Christopher Lawrence Bong Go ang DPWH sa pag-submit ng accomplishment report at master plan para huyan sa mga flood control projects sa bansa. Ayon kay Senator Go, nais niyang matanggap ang mga dokumento mula sa ahensya kahit na noong mga panahon pa ng nagdaang administrasyon. Dito raw ay malalaman kung nalaan nga ba ang pondo para hujan. Dagdag pa ni Senator Go, dapat ilagay ang mga proyekto niyan sa mga lugar na lagi nakararanas ng pagbaha kagaya na lamang ng Pampanga, Bulacan at iba pang areas sa Metro Manila.
Kaya tinanong ko rin po sa kanila, pangatlo, yung prioritization plan po nila, yung saan nila dapat ilagay. Huwag niyo namang ilagay doon sa mga lugar na walang tao. Eh, ano bang purpose ng flood control ninyo kung wala namang populasyon, wala namang tao yung paglalagyan niyo ng inyong slope protection?
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.